Ayun natin.
Ayan na, ayan na. 9:38:42 siya nag-umpisa. Ayan guys, galing siya sa may plant box. May mabolo po dun sa part na yon. Sa kanan side, nandun po yung puno ng mabolo. Ayan po siya, naglalakad po, naggagala na naman po yung aninong itim. Ayan po. Ayan, lumabas yung guard. Wala siyang alam sa nangyayari sa paligid na may ganon. Ayan po, oh. Ayan guys. Pagmasdan niyo po. Pumunta siya dun sa may gate. Doon po yung gate. Bali, yung tubig na nakikita nyo, andyan po yung gate dyan. Mahaba po yung oras niya. Ayun, nandun naman siya sa may kaliwang side. Ayun o, ayun o. Ayun o, ayun o. Ayun o. Para siyang may pakpak. Pero hindi po siya ano. Wala po. Tinignan po ni Michelle dun sa may gate mismo. Sumilip po siya sa may pintuan namin para tanawin yung gate. Wala pong ibon or anumang insekto or hayop. Sinilip niya po dun sa likod. Tingnan niyo po kung saan siya lilitaw ulit.
Ano niya?
Ang haba ng oras, kuya. May nakita na, may naggagala na naman.
Kailan? Ngayon lang?
Ngayon, opo, ngayon lang. Nung labas mo, meron pa eh.
Na ano yun?
Naisara mo nga yung pinto, naaano yung liwanag. Ayun, tingnan nyo, andyan na naman kuya. Andyan sa may plant box. Ayan, sa may plant box sa kanan. Ayan o, ayan, oo, oo.
Yayan.
Kaya siya nag-umpisa kanina. Ayan, kuya, o, tingnan mo. Kuya, o, ayun o.
Ayun kuya.
Ayun o. Ayun o. Wala namang ibon or ano. Sinilip na namin doon sa may ano.
Ayan, tumigil siya na. Ay.
Ayun, o. Yung
Punta sa
Parang lumipad.
parang, ay, pumunta sa langka, o.
Malangka po.
Kung ibon yan, makikita mo yan, di ba? Makikita mo na ibon siya na nagpunta sa langka. Hindi po eh.
Hanggang ngayon, nandun pa.
Hanggang 43. 8, 9, 43.
Ayan, lampas na.
Hindi po yung kanina kuya, hindi natin na pera.
Nare-review lang namin siya. Tapos, ano pa siya eh.
Siya na, ayun kuya, ayun na.
Ayun, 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 ayun siya.
Babalik naman sa ano.
Pupunta sa plant box. Ayan, oh. Ayan, di ba? Kung ibon yan or ano, makikita nyo yan mismo na ibon na nandun, di ba? Or kung ano mang insekto. Ayan, pumunta ulit siya dyan.
Hindi mahuli-huli ko ng live ah. Dalawa pala to, ano. Eh.
Ayan, guys.
Ang makapal lang kuya, makapal lang.
Ayun, ayun, andun na naman siya sa kanan. Sa plant box na naman. Oh. Ayun, oh. Ayan, oh. Bakit siya naggagala? Kinilabutan ako kanina. Ayun, umakyat, pumunta sa may langka.
Ng kanan.
Pag nahuli ko,
Ayun, ayun, oh, ayun. Ayun, nasa may guardhouse, oh. Lumukob siya sa guardhouse. Buti wala yung guard dyan. Buti nakalis na yung ano, anak ng guard. Nandiyan kanina yung baby niya. Oh, ayun, oh.
saan natin lalagay pag nahuli ko?
Silid sa garapon. Ayan, oh, lumukob siya.
Alaga mo siya.
Ah! O, dugo na yun. <laughs>
Ayan, oh, ayun, oh.
Tagas. Ano yun? Sa mabola.
9:42. Haba po ng oras niya ngayon, mga lods. Nangangalay na po ang batok ko. Tsaka ko, ayan, si Kuya Enan, lalabas na siya dyan kanina. Ayan. Angkas mo si Kuya Nanding niya, Kuya Enan.
Kami ninanting yun.
Oo, ayan. Pero andyan pa siya. Ayun, oh, ayun, ayun, oh, ayun, oh. Ayun, oh. Buksan ng guard yung, ano, gate. Tapos meron pa siya. Pinatay ko na kanina yung cellphone, pero meron pa rin pala eh. Galing na batok ko. Oh, nakaka 5 minutes na. Uy, totoo daw. Sabi ng mga butike, tumiktik sila. Ayun na ako. Meron pa yun. Hindi ba na may lalabas?
Ayan.
Ayun, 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 ayun pa, oh.
Ayan yan. Ayan na sa gilid.
Sa may gate, oh.
Tapos ano, babay siya dun sa ano, mabolo.
Wala na sa ilalim ng gate. Walang camera sa ilalim ng gate.
Yung mabolo, tirahan talaga ng ano yan, eh, maligno.
Ah, tirahan din ba na anong mabolo?
Oo.
Maligno. Hindi ganyan espiritu. Ano yan eh,
Ah,
Laman lupa po, para laman lupa.
parang ano lang naman yan. Hindi.
pati ba ang ano, mabolo dahil doon sa amoy niya?
Tirahan niya ng mga tikbalang.
Ah, eh di ba
Ayan na.
Tikbalang at kapre.
nagsabi ko kanina ang panghe, ano?
<laughs> Hindi mo alam ka naman. May kasama ko ate.